Ulam for today, nilagang baboy. Nilagang baboy kasi ito ang isa sa pinakamadaling lutuin. Dito is papakuluan lang natin yung baboy, lalagyan ng asin. Habang pinapakuluan natin yung baboy, maghiwa din tayo ng sibuyas. Pagkatapos, maghiwa din tayo ng patatas, isunod natin yung repolyo. Dito, maglalagay din tayo ng pamintang buo. Kapag kumulo na, pwede na nating tikman. Mag-add tayo ng uh, patis. Kung ayaw nyo naman lagyan ng patis, it's okay lang. Kayo rin naman yung magtatansya ng gusto nyong lasa. Make sure nga na huhugasan din natin ng mabuti ang ating mga gulay bago natin siya ilagay sa pinakuluang baboy. Mas maganda din super lambot nung uh, ating karne kasi mas masarap siyang kainin. Yun nga palang nabili kong repolyo, tatlong patatas, tatlong sibuyas is nagkakahalaga siya ng seventy-six pesos. Sa panahon ngayon, super wala na talagang mura. Lahat nagmamahalan na. Kaya ikaw, kung hindi ka naman mahal, say goodbye na. At ito na nga po ang ating pinakuluang karne ng baboy. Naglagay na tayo ng sibuyas, pinakuluan ko ulit. Then maglalagay tayo dyan ng pamintang buo. Papakuluan natin siya hanggang sa lumambot pa din ang karne ng baboy. Papunta na tayo sa exciting part, ang paglalagay ng patatas pati na rin ang repolyo. At ito, gumawa na rin ako ng kalamansi, sili at patis. At ayun, makakakain na tayo kasi luto na ang ating nilaga. Super duper naglalaway na ako sa ating patis at sili with kalamansi. So tara, kain na!